Kamusta mga ka-hunter? Fan ka ba ni Killua Zoldyck? Yung batang assassin na parang lightning, mabilis, deadly at may attitude. Pero naisip mo na ba paano kung ang great-grandfather niyang si Maha Zoldyck ang nagturo sa kanya? Oo, si Maha, yung matandang assassin na nakalaban ni Netero mismo. Seryoso, gaano kalupit kaya ang training kung sila ang magpartner? Si Maha Zoldyck ang pinakamatandang miyembro ng Zoldyck family. Hindi siya basta-basta. Enhancer type 9 user siya. Nakapasa sa test gate mag-isa na binuksan ang pinakamabigat na pinto dito. At ayon sa kwento, hindi siya nagawang matalo ni Isaac Netero. Si Killua kahit bata pa lang, trained killer na. Pero kung si Maha ang mag-train sa kanya, di lang ito about skills. Ito ay survival. Walang pasakalye, walang pahinga muna. Puro palo, puro pressure, puro patayan. Imaginein mo ang Killua na may malakas na nin, masanay sa sakit at may assassin instinct ni Maha. Training ito na hindi lang nagpapalakas ng katawan, pero sinisira ang utak at binubuo ulit. Pero ang tanong, anong klaseng relasyon ang mabubuo nila? Si Maha, walang emosyon, walang pag-aalala. Si Killua, gusto ng approval pero ayaw ng kontrol. Siguro hindi sila magiging lolo na sweet pero magiging master apprentice duo na walang tatalo sa chemistry sa patayan. Bakit nga ba hindi binigyan ng spotlight si Maha sa anime? Simple lang, napakalakas niya, napaka-misteryoso at siya ang sisira sa laro. Mas bagay siya sa background ng pamilyang Zoldyck bilang alamat, isang anino na nagbibigay bigat sa pangalan ng Zoldyck. Kung si Killua ay na-train ni Maha, baka ibang Killua na ang nakilala natin. Mas malakas, mas mapanganib, mas Zoldyck tignan. I-comment mo sa ibaba kung ano ang sa tingin mong magiging epekto ng training na to kay Killua. Alam mo ba kung gaano kalakas si Killua? Malalaman natin yan sa testing gate ng Zoldyck family. Ito ang testing gate, ang pangunahing pasukan sa Zoldyck State. Bawat panel ng unang pinto, 2 tonelada ang bigat. At habang lumalaki ang pinto, dumodoble rin ang bigat. May 7 pinto ito. Design to para sukatin ang lakas ng gustong pumasok. Kung gaano kalakas ang tulak mo, yun lang ang bubukas. Pero huwag kang magtangkang dumaan sa ibang daan. Bantay dito si Mike, isang higanting aso na trained pumatay ng mga uninvited guests. Si Killua, kahit wala pang nen, na itutulak na hanggang pangatlong pinto. 16 tons yun mga ka-hunter. After 20 days of intense training, sina Gon, Kurapika at Leorio nakayanan ding buksan ang gate, pero si Leorio lang ang umabot hanggang sa second door o 8 tons na nagpapakita na mas malakas ang pisikal na lakas ni Leorio kaysa sa dalawa. Pero ito ang malupit. Pagbalik ni Killua matapos ang Chimera Ant Arc, na ibukas niya ang panglimang pinto o 64 tons. Ganun siya kalakas at ayon sa teorya, si Maha Zoldyck ang pinakamatandang miyembro ng Zoldyck family. Siya pa lamang ang nakakabukas ng ikapitong pinto na may bigat na 256 tons o 256,000 kilo yun mga ka-hunter. Pero ang malaking tanong, sino ang gumawa ng testing gate? Mga construction worker ba ito mula sa Dark Continent?
Dito na tayo, mga kaibigan! Tara! Lusok!
Ito ang pinakamatanda at pinakamisteryosong miyembro ng pamilyang Zoldyck. Si Maha Zoldyck ay pinaniniwalaang lolo ni Zeno base sa konfirmasyon ni Zeno nang banggitin niya na minsang nakipaglaban si Netero sa kanyang lolo at naging unang tao na nakalaban ito at nabuhay. Ipinapakita nito ang napakalaking kakayahan ni Maha, lalo na't kilala si Netero bilang pinakamalakas na Nen users sa mundo ng manga. Sa 99 anime version, lumitaw si Maha upang tulungan sina Illumi at Kalluto sa pag-assassinate sa 10 Don, kung saan ipinakita rin kung saan nakuha ni Killua ang kanyang estilo ng pananamit. Base sa paglalarawan ni Zeno sa mga henerasyon ng Zoldyck, si Maha ay may isang anak na hindi pa kilala ang pangalan na pinaniniwalaang ama ni Zeno, ngunit kasalukuyang hindi naninirahan kasama nila sa Kukuru Mountain. Malalaman din natin ang tungkol sa isa pang misteryosong miyembro ng pamilyang Zoldyck. Ayon kay Ging, sumama si Zig kay Netero sa kanyang ekspedisyon sa Dark Continent. Dahil walang opisyal na kumpirmasyon tungkol sa kaugnayan ni Zig kay Zeno, may mga fan theories na nagsasabing maaaring si Maha at Zig ay iisang tao o kaya si Zig ay maaaring tiyuhin ni Zeno, lalo na't iba ang anyo ni Zig mula sa paglalarawan ni Zeno tungkol sa kanyang ama batay sa family generation graph ng Zoldyck. At syempre, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa channel dahil mas marami pa tayong Hunter x Hunter theories na pag-uusapan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Hunter.